Ay, masipag, gabi po sa ating lahat. So magtatanong sa akin dito, Kuya Chris, ano ba yung magandang i-content ngayong twenty twenty-five para dumami po ang views at followers po? So maganda po yung katanungan sa ating mga kapwa content creator dito, masipag, ano, para magkaroon po ng idea ang bawat isa dito. Kasi yung iba, masipag, wala na na po silang mai-content po, masipag, na nawalan na po ng idea at nawawalan na rin po sila ng gana po, masipag. So yan po yung share kasi rito, masipag, ano, para magkaroon po kayo ng content dito o niche po, masipag, para magpatuloy po kayo. Madali lang po ito, masipag, ano. Ito lang po yung mga short clip po, masipag, pero ito po karamihan nagva-viral at nagti-trending po, masipag. Gaya na lang po nito, masipag, you know. So yan po, masipag, yung mga ganyang content po. Yan po ay karamihan nagva-viral at ang dami pong nahuhook po dyan sa ganyang content po, masipag, you know. Dami pong nanonood sa ganyang mga kasipag. Sa loob lang po ng three seconds, nahook na po sila, nakiklickbait na po sila. At dahil sa sila po ay na-impress po, masipag, you know, pinapanood naman po nila hanggang dulo po dahil sa nakakatuwang video na po yan. So ganyang video po, masipag, paano ba makakuha ng ganyan o paano ba gumawa ng ganyan, Kuya Chris? So ito, masipag, meron po tayong video clip na kukunin dyan at minsan meron din po tayong mga video natin na tayo din po mismo, no, ang dudugtong doon sa pangyayari na yon. So saan ba tayo kukuha ng mga funny video clip? Gaya nito, masipag, oh. So ang dami niyang reacts at shares po, masipag, you know, kasi ang dami po natutuwa sa ganyan video clip, sa mga ganyang niche. So saan ba tayo kukuha ng ganyan mga video clip, masipag, you know? So punta tayo dito sa ating browser para tayo po ay magkakaroon ng niche po dito, masipag, magkakaroon tayo ng content na madali lang po na natin gawin. So dito tayo sa browser at search po natin yung transitional hooks dot com. Ayan, so dito, masipag, you know, tap nyo po ito, yung site na yan. So ayan mga kasipag, lalabas na po yung mga video. Ayan po. So marami po kayong pagpipilian dyan, mga kasipag. Yan na po yung mga video na yan. So yung mga sinasagasaan or yung bike na disgrasya or tinadyak ka ng kabayo o baka. So nandito po, masipag, you know, yung mga unano. Ayan mga sipag na yung nakakatuwa na transition video clip, no. So dagdagan nyo na po yung video nyo para hindi tayo ma-unoriginal content dito. Short video clip lang naman po yan, masipag. So isa po yan sa site na pagkuhaan na natin, no. Tap nyo lang po itong tatlong dot sa tuldok, yung play, tsaka yung download. So masisave na po yan automatic sa device po. So short video clip lang po yan. Pili lang po kayo dito, masipag, ano, transitional hooks dot com. Then back tayo, isa naman po itong Uh, itong social media hooks dot com. Ayan po. So ayan, pili lang po kayo sa site na yan. Tap nyo lang po, masipag, you know. So dalawa yan dyan sa browser ang may recommend ko po sa inyo. At kung gusto nyo po po, masipag, you know, marami din po dito sa TikTok. So so dito sa TikTok, search nyo lang po dito, masipag, you know, transitional hooks. Yun lang po, masipag, you know, transitional hooks. Yan. Yan. So lalabas na po dyan, masipag, you know, pagkukuhaan nyo lang po.
Yan. So transitional hooks. So ang dami po dito masipag. Ayan, follow na lang po kayo. So yan po, gumagawa siya ng mga content. So nandito na po halos lahat masipag. Oh. Transitional hook, nakakatuwa po dito masipag. So kuha na lang po kayo dito. Ayan oh, transitional hooks na uh, account dito sa TikTok. So ang dami po dyan para magkakaroon po kayo ng mga content dyan masipag. So kayo na po bahala masipag yan, oh, na magdagdag po ng content. Siguro naman alam nyo po mag-edit ng CapCut po masipag yan, oh, yung video. So kung kayo po ay talagang tinadyakan, ayan po, kung kayo po ay tinadyakan yan, oh. Ayan oh. So kung kayo po ay, ayan na pa, ano pa ba? Kayo po ay, gaya nito, nagva-viral din to mga sipag yan, oh. Yo, ito. Yan. Yan, kayo na lang magdagdag dyan mga kasipag. So at iba pa po, nagdami po dito transitional hooks. So yan po masipag, yan po yung message ko sa inyo dito, no. Sana po magkaroon po kayo ng mga niche o content pa po. Magpatuloy po kayo masipag, yan, no? Mas maganda na magpatuloy po tayo dito sa social media hanggat meron tayong mga dagdag extra income po masipag, yan, no? Pag once tayo po yung ma-monetize. Sumunod lang po tayo sa uh, policy po ni Facebook, YouTube at ni TikTok po masipag, yan, no? Mag-comply lang po tayo para hindi po tayo magkaroon ng violation. At make, make sure po natin masipag na sa atin po yung mga video na po na dinagdag po masipag, you know, para maiwasan po natin yung unoriginal content. At number one, dapat matututo tayo sa pag-edit ng video po masipag. Mahalaga po yan masipag para tayo po ay magtagumpay sa pagbablog. So yan po masipag, ako po si CrisTv. Sana po meron kayo naintindihan at natutunan sa kanila dito. At kung nagustuhan sa video na masipag, pasupport na po sa ating Kuya CrisTv na YouTube channel po masipag. At sama niyo po ang ating Kasipag Vlog na isang YouTube channel din po masipag. You know? Subscribe niyo po masipag. At maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!